Gutom ta, kaon sa ta diri sa Chowking. Nang, gutom ka nang? Gutom kay ka nang? Kuha na ni Missus ang order namo. Uh, mukaon na siguro kay gutom na jud. Dali nang, kay gutom na kay nang. Kita pa gamay. Yan. Kay rice uh, one ton. Unsa man ni? Daghan kayo. Nang kain na ka manang. Akin to. Pwede ano um, you bang ka manang makaon sa ta. Lami nilang wanton. Kaon manang. Sa manang guys oh. Lami ano. Uy. Galing pa ho tayo sa Joker. Nag-out ho tayo, it's around four o'clock ka kapin, no? So instead nga twenty-four, nga naghangyo man ang senior, so that's why uh, we just to offer also. Gutom kayo pag mata na ko, gutom ko. Wala siya nagluto. Just take.